Hello guys, good evening. Gagawa kami ni Mama ng graham. Ito po yung ingredient. Nestle cream tsaka condense po. Tapos, ito pong graham na powder. Tsaka itong graham na biscuit. Tsaka mangga guys. Hiwain na natin itong mangga guys. Favorite ko to guys. Alam ko to kung paano gawin guys. Kasi lagi akong tumitingin kay Mama pag ginagawa niya to guys. Birthday kasi ni Papa bukas guys. Kaya gagawa ko siya ng graham. Huwag kayong mag-alala guys. Naghugas naman ako ng kamay guys. Kuskusin muna natin to guys. Itong mangga guys. Dalawang mangga lang guys yung ginamit ko guys. So guys, ihalo na po natin yung mangga dito sa whipped cream tsaka sa kondensada. Ayan na guys, hinalo na natin yung mangga sa whipped cream. Ayan guys, ready to assemble na tayo guys. Lagyan natin rin natin guys ng cracker. Pagkatapos po natin lagyan ng powder, lagyan po natin ng gatas. Just a little bit. So guys, ito na yung graham natin. Papalamigin muna natin to guys.